Gusto ko lang ibahagi ito karanasan ko. Baka may ibang naka-experience din ng katulad nito. Nangyari ito noong February fourteen, alas dose ng hating gabi. Taga Cavite ako. Pinakiusapan ako ng kaibigan ko na ihatid ang kapatid niya at bayaw papuntang pier sa San Andres Port, Quezon Province. Pauwi kasi sila ng Aroroy, Masbate, gamit ang kanilang sasakyan. Ang daan daw na pinakamadali ay sa Bondoc Peninsula, na noon first time kong dadaanan. February thirteen, twelve thirty p m. Umalis kami ng Tanza, Cavite, four thirty p m. Nasa entrada na kami ng Bondoc Peninsula. Sabi sa Waze, aabutin pa ng apat na oras bago makarating. In fairness, maganda ang tanawin, smooth ang kalsada. Sa isip-isip ko, ang problema lang, pauwi na ako mamaya mag-isa. eight forty p m. Nakadating kami sa pier. Bumili sila ng tiket, kumain muna kami, at naghintay ng alis ng barko. Pagkahatid ko sa kanila, bumalik ako sa karinderya na kinainan namin para magkape. Habang nagtitimpla ang tindero ng kape, nagbiro pa siya. "Gising ka dito, kuya!" Ha ha ha. Sabay bilin, "Ingat ka sa daan. Huwag kang titigil kapag may mamara." Magpalipas daw ako ng oras, sabi rin ng kaibigan ko. Pero dahil may sapat naman akong tulog, nagdesisyon akong bumiyahe pa uwi. nine thirty p m. Umalis na ako. Ayon kay Waze, tatlong oras lang ang biyahe pabalik. Mas maikli kaysa papunta. Nagtaka ako, pero baka shortcut daw. Habang nagmamaneho, nag-high beam ako palagi dahil medyo malabo ang ilaw ng kotse. Lubak-lubak ang ibang parte ng daan. Huling bayan na madadaanan, Padre Burgos. At dito nagsimula ang kakaiba. twelve thirty a m. Ayon kay Waze, dapat nasa baba na ako ng bundok. Pero paikot-ikot lang ako. Paulit-ulit ang mga nadaanan ko. Pareho ang puno, pareho ang liko. Wala na ring kasalubong na sasakyan. Tiningnan ko ang cellphone ko. twelve fifty a m na. Malakas ang signal. Pero ayaw gumalaw ng arrow sa Waze. Parang hindi ako gumagalaw. Doon na ako kinilabutan. Naliligaw ka na. Iyon ang bulong ko sa sarili ko. Kinakausap ko ang sarili ko habang nanginginig sa manibela. Lakasan mo loob mo. Relax lang. Relax. Pero pare-pareho pa rin ang nadaanan ko. Wala ring kasalubong. Doon ko naisipang magdasal. Walang tigil kong sinambit ang itinuro sa akin ng namayapang nanay ko. Jesus, salvame. Paulit-ulit, buong lakas ng loob. At pagkatapos ng ilang minuto, biglang nagbago ang kalsada sa harap ko. Biglang gumalaw ang arrow sa Waze. At muli, may mga sasakyang nakasalubong.
Limang minuto lang, tuluyan na akong nakababa ng bundok. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung nililigaw ba ko o pinaglalaruan. Pero iisang bagay ang sigurado ko. Kung hindi dahil sa dasal, baka hanggang ngayon paikot-ikot pa rin ako sa madilim na kalsadang yon. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.